shut out ko nimo sir sa no? so kabalo ko ikaw yun tong ni Sakai, sa lain rider no so pag abot na ko dire, wala lain diri nga ni Sakai o la, one atong lain rider ikaw ra wala po laen diri tao no so, abot ako dire, sa abot diri sa pickup location sir no wag pag mo gi cancel ang booking so more than more than 1 kilometer akong gidagan pa dong sa imong pick up location nya pagkauman mo sa kaira day kaglain wala kay explanation di po ka mutubag sa akong tawag katulo ko nagtawag sa apps then katulog po ko nagtawag sa imong number imong number masigira ring di pagin mo tubagon wa pagin mo cancel ang booking so karon day dol no nata sa may tibasak doon. so gikan tag boy na uro Tasudlan tag booking 1 kilometer kapin ang pickup location. So diri sa may tibasak ang pickup location. So pag abot na ko diri sa may tibasak dol na ay rider diri nga na nisakay sa iha pasayro. So duda na kikwad to nga mao ito akong pasayro. Kaya wak may lain diri nga nagtindog. So tanaw ko sa akong apps akong gitawagan ng passenger. Katulog na ko gitawagan sa apps. Huwag yun itubag. So, pagka ikaw pat niya tawag, gawas na iyang cell number. So, gitawagan ako iyang cell number. Magsigirag ring. So, nagtawag ko sa iyang cell number. Katulog yun ko nagtawag sa iyang cell number. Magsigirag ring. Di iyon tubag yun. Wanyawa po niya i-cancel ang kuan booking. So, naabdan na lang kong 6 minutes ka pindirig yun o dol. Tinawag. Di iyon mo tubag. So wala na ko lain choice kundi i-cancel na lang gyud. Ako na lang nag-cancel sa yung booking kay dili man niya i-cancel, di pud no. di po siya gatubag no. So shout out tay ko ni sir no. Gabar ako ni mo sir. Unta sir. Di na ano, ni mo utro buhaton sir no kay dili biya lalim ang ah, trabaho sir no. Ah na kayo ikapon niya po mo, mo bisa layo, layo, layo ra kayo mo para lang ma ka, mo kung asa mo pa doon yan ano yun yung buhaton layo ka yung gidagan namo mo pa doon sa yung pick up location niya yeah. pag abota mo sa yung pick location mo sakay kaira dahil rider without any explanation no so labaran ako ni mo sir no unta sir no makatulog ka sa yung pag no kung kinsa ka man sir no, I don't know kung tinod ni mo ni ni mong gibutang dere. O kung kinsa ka man sir no, gabaray ako ni mo no. More than 1 kilometer akong gidagan pa doon sa pickup up location. Ya yeah, pag abot na ko dere mo sa Kairaday kag Rider. I know ikaw gud to ni Sakay sa layan nga Rider. Igura ka ni Tanaw. Wala gig kay ni Juan ni Naog. So, shout out ko sa katong rider nga nagkarga no kois kung kinsa ka man kois no. So uh, ayaw mo pangarga sa mga basayro nga nakabook na. yun lang inyo karga kabalo mo nga nakabook na. na. So kana ara kois no. So shout out ko ni mo sir no. Gabara na ako ni mo sir no. So kana ara no. no. Daghang salamat.